Uy, uy, kitang.
Yan, bintol.
Bintol.
Lalim pa.
Ayan mga karabas, magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay mga 8:30 ng gabi.
Tingnan natin.
Guys, yung best time natin para magpandaw ng gango. Okay guys, kasama natin Team Ilog.
Abo!
Talaman.
Alem?
Yo.
Oh?
Harabons.
Iyo.
Lalim.
Pongloy.
Iyo.
Camera natin guys, Daddy D. Guys, tahimik muna tayo para hindi makawala isda.
Pondo muna tayo, pondo.
Babaw yan.
Iyo.
Kita natin.
Babaw na to.
Ah, baba na.
Kita na oh.
Simbolo natin po. Ito guys yung gango natin. Inuwi kasi namin to time to time. Para hindi na tatambay dito.
Magalaw.
Simbolo natin guys. Huwag natin patagalin. Tandaan nyo guys yung nakaraan eh, tumiba tayo. Tingnan natin yung kapalaran ngayong gabi. Pongo! Mr. Pongloy.
Wala pa.
Malalim pa po.
Ha? Kabit lang natin to.
Lalim. Ay hindi, mababaw. Hanggang baywang lang. Ganito tayo nagpandaw dati.
Yung secure na yun guys.
Check natin na mamaya. Ayos yan.
Sabi ko hindi malamig.
Secure natin para walang ano, walang kawala.
Malamig pala.
Wala nang butas to, Pong?
Ay,
Hmm?
ko na ba nakaraan niya? Mais na.
Tiba na naman ang maghihipon ngayon. Ang ganda ng ano, ang ganda ng tubig.
Sigurado. Daming ano.
Dire-diretso sa umaga. Palalim. Gabi pa lang pandaw nila ng bukatot po.
Kaling araw ha. Okay.
Okay, ikot tayo guys. Ikutan natin yung ating gango.
Ang babo na.
Dito muna ako. May ilawan sila dun eh.
Sobrang babaw.
Magtakbuhan. Daming isda dito po oh. Ang liit.
I-ab na ka na yan.
Oh, dami oh.
Pag yung sombrero mo dito may butas-butas, yari ang ulo mo dito.
Ito, itong akin.
Sa akin din eh.
O, Pong, buti mo Pong, di ako makaalis.
Dere. Kalat naman. Kalat naman.
Sige pong, pagdito na pong.
Kahoy dito sa lalim to, eh, kagad.
Saan?
You know? Panggapatong na to.
Eh, huwag mo ipatong eh. Sobra mo na dito. Pasok mo na dito. Huwag mo nang anuhan yan.
Hindi, pasok pa sa loob eh.
Ha?
Pasok pa sa loob. Ito, sa mo ba? Ito. Ito mo. Ano? Kunin mo na lang.
Tingin mo, nasundot na po o hindi pa?
Siit lang abi yan.
Basta.
Yeah. Siguro.
Testing lang.
<laughs> Tingnan natin guys ang ating kapalaran.
Sana jackpot uli.
Lagyan natin ng pugi yung kahoy yung
Ito pa, Brad.
lagyan natin ito dito mga harabas para dito sila magpunta.
Wala na, dalaw na.
Kate.
Sayang ang kabila na to. Mahirap dito sa kabila eh.
Nakaangat ang lamok.
Oh, ayos.
Nag-uso ng lamok ano, nagulan-ulan kasi nakaraan eh.
Welcome back, Tito Bong. Nakakauwi na si Tito Bong. Grabe naman ni Tito Bong. Panailop na.
Pit, no?
Uy, isda.
Uy, ayos ah. Ayos yan.
Buti na sa uli ang bag.
Thank you sa nagsauli ng bag, sa nakakita.
Thank you po.
Sino nga yun? Nakita ang belt bag dito, Bong.
Siyempre sa mga ano, mga
Thank you, thank you.
Sa mga harabas.
residente ng ano ba yan, Negros?
Yung Facebook account niya ito. Ting!
Yun. Tanjay ba yun? Tanjay?
Pwede na. Pasok ta.
Ano kaya nakalutang? Na ano ko eh.
Na.
Nakikurious.
Saan?
Isang mga nakalutang.
Iba daw tawag dyan, Brad, pag ikaw nakakuha.
Natalaba?
Alam mo kung anong tawag dyan, Brad, pag ikaw nakakuha niyan?
Ano?
Ano?
Talabay.
<laughs>
Sige.
Hindi. Hindi.
Ano ba kung Sige, sige.
Ay, pag ikaw. Talabons. Hmm. Pag kay Ponglay, ako.
Ito pa.
Talapong.
Talapong. Pag ako, talaman.
Ito nga. Ano pa?
Pong, may kahoy dito, Pong. Ito, ilalim.
Parang pumunta yung kahoy.
Siyempre eh.
Sumisirit.
<laughs>
Sumisirit. Ayan, ayan, nakaka.
Normal lang magkakunti yan doon.
Mahaba to, Dad.
Kaya nga eh.
Mahaba to.
Lumalabas dito.
Oh.
May mahaba talaga yan dyan. Huwag mo unahin yan. Kung may nakapatong sa kanya. Oh, dito, dito, dito. May kahoy na nagatapak.
Ito, baka maliligalunan po.
Dito ka, Je.
Ara.
Pag nakaganto ka pala, naka-steady ka pala dito, ginala mo ka pala dito.
May ara. Ay wala.
Hindi gagalaw-galaw. Walang...
Malaki to pong?
Pag wala tayo na huling isda mga karabas, iuwi natin itong mga ano, tulos.
Dad, Dads.
Ang daming talaba, oh.
Sige, sige.
Uy, saan na yung ano?
Dati pag apak pa lang natin dito, gabungguan na yung isda eh.
Kapitan po, kapitan.
Eh ngayon, wala eh, gabunggo lang ang ano eh.
Bu, kakap dito pala.
Magandang pangitain yan, <laughs> walang laman yung butas. <laughs>
Ano to?
Has. Snakes.
Pong, tanggalin ko tong siit ha.
Sige, sige.
Malabanas.
Makaka-interrupt na tong ay. Aro.
Saan ba yan ito?
Hindi, ito may sabit din. Ito, yan, itong kapit ko.
Baka mo lang pong sa...
Di ba may isang gaango pa tayo doon? Ayos pa kaya yun?
Walang paramdam mga karabas.
Yun talaga, sobrang tagal na yun.
Mukhang walang nagbahay.
Oh? Mga dumidikit ah.
Sarap no.
Daw ngipin ay yung ngipin baga. <laughs>
Ano yan?
Yun pala doon nasa puyo lahat mong no, hindi mo na mabuhat-buhat no. I can't believe it.
Uy.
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 Malakas yun ah. Ba, may naligaw. Wait lang marati angat ko ha.
Uy! Sabi sa'yo meron eh.
Meron, meron.
Kunin ko na to.
Yun na.
Eh.
Ah, sayang. Sayang yan.
Wala malalagyan.
Meron yan doon ako.
<laughs> Ako pa, Ben. Walang buslo.
Tama kasi. Hindi, mas doon doon.
Ito, naka six pocket ako.
Hmm.
Ah, wait lang.
Kitang yan. <laughs> Kitang. Yung six pocket mo ang kitang.
Huwag ka nang mawala. Isa ka na nga lang eh.
Kaya nga pa rin ito ako sa pag hindi mo na.
Ay, may isda nga.
May isda. Mayroong pumusok na malaki sa akin.
Pumasok ka doon.
Sure yun. Sure yun.
Ay, tuloy ang isda eh.
Basta na yung malaki yun.
Pagpakan naman dyan kabila tayo.
Lusot ang manok ni Bunsa.
Tapos eh.
<laughs> Iyan, mga agat.
Hapong.
<laughs> Dali na. Hindi na zero eh.
Madaming ano.
Yung nag-angat dito eh.
Ilawan mo ulit, Dads.
Sige.
Wag na, wag na, wag na.
Kaya nga, angat dito.
Hawakan ko na rin to.
La. Oh!
Meron?
Limango. <laughs> Ilalim ko sabi.
Malaki, malaki.
Malaki?
Ang liit.
Kakati. Ah!
Alin nga itong?
Grabe man.
Aro, nasira na yung ano ko.
Tingin.
Tuklap.
Ninja Turtles.
Do ganyan yung panghawakan ni Lupog eh. May kuko-kuko lang yun eh. Kala ko may nagagalaw-galaw sa gabangga-bangga sa akin. Nakabulsa pala sa akin ng isda. <laughs> Yun pala yun. Uy, sabi ko, may isda. Nagagalaw yung isda sa bulsa ko. <laughs>
Tigas mo ng kahoy nito.
Kapain mo yung gilid.
Diba na, pakan ko bonus kunin mo.
Yan.
Ay, yun na, yun na.
Dito.
Isda?
Tatanggal ba itong ano to?
Sa loob, sa loob. Pakan ko dito.
Isda? Isda?
Oo.
Yun na.
Diyan may paa ko bon.
Oh.
Diyan, baba. Diretso mo yan. Sige, diretso mo.
Yeah.
Pakan ko. Ay.
Ha?
Pa mo.
<laughs> Wala pong.
<laughs> Wala, wala po.
Aroy. Imagination mo lang yung bong. Wala laman.
Ginasundan ko dito.
Buwangin. Ikat.
Surprise ah. Ano mo tignan?
Ano to? Matindi to.
Surprise.
Ako nagbaon yan.
Surprise! Tignan natin guys kung ano ang kapalaran. May mga bilot dyan sa ilalim ha.
Ah, sa ilalim po ba?
Sabi ko kung hila po, kung hilahin mo na. Okay?
Wala para ba?
3, 2, 1.
Okay.
Abob. Abob. Ay, delikado ka dyan pong. Maraming kahoy.
Angat!
Hindi.
Kahoy!
Laman?
Ito kahoy pa oh.
Huwag ka dyan pong. May kahoy dyan.
May kahoy na eh. Ito no?
Ika mo, baka pag pasag-pasag mo, magpaang mo dyan oh. Basa ng aking balaklava. Atake ng mga mosquito.
Agay! Ate. Tingnan may naipit dito isa. Sige.
Ayun.
Okay, angat po.
Okay.
Meron tingnan yung buyo po.
Okay.
<laughs> Para surprise.
Oh, ito, nawakan ako. Laki.
Saan?
Kasi may naipit eh.
Ito.
No.
Sana.
Ito.
Ah, meron nga.
Oo, meron.
Uy!
Saan?
Uy! Uy! May malaki, Dads! Huwag niyo ano yun, kapitan mo yung ilalim.
Sige, sige.
Nandito pala sa bungad.
Sige, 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 sige. Dali natin doon.
Tabi natin.
Hindi nakalabas.
Pasok.
Nakatali ito, Brad. Ito po ya.
Hihi!
Hindi nakatali yan, nakabaon lang yan.
Pasok tayo. Pasok.
Sige, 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 sige. Ahon, ahon.
Oh.
Wala akong ano eh, wala akong tulos na ano.
Alam mo, walang paramdam yung isda, di ba? Oh! Ay, dito tayo dyan sa amin kayo dyan sa laba.
Oo.
Ready na ba kayo?
Ready na kami.
Wala. Wala ata dito. Ready na ba kayo?
Ito mga, ba?
Ayun! Yun na.
Wala.
Ayun, may limango, may limango.
Pero malaki kayo nagagalaw pala.
May limango. Oh.
May lima ako ngayon.
Ayun, okay.
Huh?
Ay, may tikita, malaki.
Oo.
Ayun, may limango ako nakita.
Ay, ito yung akin kanina.
May isda, guys.
Ayan ah.
Ayun.
Mangigit.
Kala natin wala. Oy, mangagat guys, oh. Hihi! Dalawa. Di ba?
Ah, meron pa dito kay Papa P.
Ito, meron oh.
Tatay-tahimik lang yun, oh.
Abo, may kitang pa.
Ayun oh, meron oh.
Ayos eh.
Ano po?
Kala mo walang paramdam yun. Uy.
Yun.
Okay.
Ay, nawala.
Buklatin mo muna yung pong.
Natin
Ah, dito lang tayo. Oh, may kitang pang malaki ha.
May pangulam. Wala lang panguwi.
Ang laki dito yung ipit yun. Ano yun?
Yun oh.
Ay, sa ilalim.
Yun po.
Yung mga gat.
Yun na.
Ayos.
Saan kita?
Yun, ayos.
Isa.
Ayun oh.
Dalawa. Tatlo. Goods na. Uy, uy, dito, J.
Yeah, yeah. Ay, ito, sakit meron dito malaki.
Ay, hindi pa pala bukas.
Hindi pa, wala pa.
May ipit dito yung pong. Sige, buklatin mo na. Yun, oh.
Ayun, ayun.
Ayun,
Ay, tumutunog.
Ano yun?
Kitang.
ayun.
Kita mo yan.
Yun.
Yun. Hahaha. So, bagsak
Ay, sa lalim na.
Sa lalim na nga.
Bagsak na pala.
Taklak mata.
Tagal ka na dito, boss.
Ayos, malaki.
Okay, guys.
Parang may isa pa.
Wala na.
Yan. Ay, ito sa kabila yun. Ito sa kabila pala.
Kala mo walang isda ay. Walang paramdam eh.
Tahimik lang pala.
Pero siguro pag buklat, bad na sila.
Wala.
<laughs> Malaki oh.
Tinangay ng agos ano?
Ay no? Oh, lapo-lapo.
Lapo. Ngagat.
Oh, may limango di ah.
Sabi, ayos na mga karabas. Isang ulam mo na to.
Sakto rin eh.
Kahirap pa nabi ng kwantis ko na ito. Pang ano to eh,
Wala ka ba yung ganito?
Yung kay bigay ni Kuya ang dito.
Ito. Eh, pinulot ko lang to kayo na doon. An.
Yun ah.
Ayos.
Mhm.
Bula-bula.
Lapo.
Manadat.
Yan yung isang, <laughs> yan yung siguro yung pumutok kanina sa loob.
Lapok-lapok. Hmm? Putik.
Ay, dawat ka.
Guys, oh, ngagat.
Dawat.
Malabo lang eh, mamaya guys, makita natin yan.
Tam.
Manadat.
Majority pala mga agat.
May ano.
Hindi tayo nabigo.
Yun.
Hindi tayo nabigo.
Ayos.
Meron pa tayong hipon.
Sulit din.
Pero paulan natin to guys.
Ayan, may limango.
Ano pa?
Tingnan mo nga pong. Rat-rat pong.
2 kilo?
Tingnan ko pa yan.
Pag-isipin ko man.
2 kilo po. O 1 kilo at kalahati.
Ayos din eh.
Ganun.
Sulit din.
Nga, be. 2 kilos, no?
Hindi natin.
Sige.
Ito, check mga pampang, baka meron pa.
Yan. Sabit pa dito.
Ibalik pa rin natin yan. Baka hindi pa mag-ulan eh.
Yan, hindi pa yan.
Ikapit na natin.
Excuse me. Yeah.
Wala talaga.
Tara, talaga.
Ganyan. Sige. Bilot mo agad eh.
May panibagong ano yan.
Ano nakita kaninang kitang eh.
Ayos. Ayos na, wala. Okay, balik.
Dito ko lang ilagay banda. Sa mababaw. Yan, dito banda.
Ulo din ay. Ulo, ulo biglo.
Natusok ko na.
Ano pa rin?
Yung para.
Galing ay.
<laughs> Dami. Kailangan mahina natin ang huli ng gango to ngayon ah. Pero ang dami din ah.
Bo. Takbo.
Bo! Diyan ka lang rin yan. Diyan lang rin yan siya.
Uy! Uy, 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 uy!
Diyan. Dami din mga karabas ah.
May lapu-lapu pa tayo. Ayan na. Linisan na natin. Yung kitang na yan, buhay pa yan.
Tatlong buhay yan.
Hindi yan.
May uwi ng kambing.
Oo eh.
May kambing ba dito?
Wala.
Pero tayo guys, ihawin lang natin yan. Nakakamiss din eh. Yan, balutin natin sa foil. Iba-iba naman. Last time sabaw, ngayon ihaw. Yan, meron lang tayong lemon, kamatis, sibuyas. Ngayon guys ay ano na, mag-11 na. 10:40 na ata. Kaya sobrang tahimik na ng kapaligiran. Okay guys, meron tayong Himalayan salt. Paminta. Magic salt. Ito guys yung pangpahid natin sa isda. Uy, pungloy daw. Oo.
Tama ka, Pong!
Pungloy! <laughs> Iwa lang natin ng ano guys. Iwa para talaga nuot sa laman. Wala! Pusa ni Daddy diyan, di ka patulugin na yan, Dads.
<laughs>
May pusa ka pa palang di pa kapon dyan.
Yung pinaka ano, si Nibbles.
Ah, hindi siya kaya, no?
Hindi matanda na eh.
Eh, dati. Hindi kaya, di ba?
Opo, katapang-tapang yan.
Hmm.
Hindi mo nga mahawakan dati.
Paano yung pusa ko? Eh, Siamese din yun.
Matapang din.
Po.
<laughs> Matapang din yun.
Sungit yun. Ako lang nakakapit doon.
Kaya nga.
Bait yun, si ano?
Wait. <laughs>
Pero bait.
Kaya nga hindi nakapon dati yun. At ano nga, sobrang ano, tapang.
Pero yung sa akin, Dads, medyo mabait naman. Minsan yun, gadaan ka lang doon.
<laughs> Nalapak.
<laughs> Ay natin itong lapu-lapu.
Masin muna.
Gagihawin mo na.
Uy, sakit. Hindi natin na tanggal na langsa. Uy, <laughs> gulat pa ako. <laughs> Gagalaw pa. Guys, lagyan natin sa ilalim. Siling green. Lemon. Tsaka sibuyas guys. Luwang kung di ka pa magsarap dyan. Gusto ko kasi may luya guys, pang patanggal ng ano yan. Amoy ni langsa. Ang baog yun ba? Tuwa si Pong Luya. Tuwa ka pa oh. Ayan. Para guys, tinapalang ko para hindi masira.
Ayun na, 1-0. Ayun na.
Pag naihaw yan guys, nako. Pasok lahat ng lasa niyan.
2-0.
Guys, naubos na yung papalasa. Sa huli. Sabay na rin dalawa.
Banga oh. Ayun na oh.
Hindi, ihaw na.
Hindi na rin.
Oh, init. Tapang.
Sakto ang baga nito mo. Sakto yan, isang salang.
Yan, salang.
Sakto.
Mga harabas, dahil sobrang tapang ng ating uling. Okay na ito.
Okay na oh.
Alas 12 na rin ng gabi.
Midnight stock na to ah. <laughs> Hindi nahapunan to eh.
Midnight. Buti lang kumain ako na bago umalis.
Ano naman ang dito, hindi tayo pwede matulog ng
Maga. Billy kids.
hindi tayo pwede matulog ng
Ayun. Ayun, sakto na.
Lalo pa kapag ikaw lang mag-isa sa kwarto mo.
Kauna na.
Guys, check natin. What happened, Bella? <laughs>
Vampire!
Vampire! What happened, Bella? <laughs> Alam mo yun, Dads?
Oo.
Luto ah.
Alam mo yun, Dads?
Hindi pa lang. Hindi pa maluto oh.
Saan ba yan?
Mukhang hindi ko napanood yun ah.
Church mail na dito yan. What happened, Bala? <laughs> Church mail, tawa ka doon. Ah!
Woo!
Harabas.
Twilight unit, Twilight.
Twilight, Jacob.
Si Jacob.
Pinoy version. <laughs> Ah!
Oh! Sarap mag-upo dito. <laughs>
Pag-upo ko dyan ah.
Galing. Pong, tinan mo, Pong.
Ay.
Buti nakita mo.
Tinan mo, Pong.
Pong! Ding, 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 ding.
Ano mo?
Ngayon lang kita rin yan.
Alam ko sino nang gawa niyan.
Yung martilyo.
Kwadrado. Ginamit siguro, ginamit na niya kayo naging siguro pag ano.
Si ano yan, Guy Dinoyno yan eh. Sa ano, sa Pangkitang.
Ah!
Ayos.
Sariwa to guys eh.
Amoy pa lang ah.
Grabe man yung uling ito, 5 minuto lang ay.
Ayos eh. Yun naman laman eh.
Kaon.
Almusal tayo mga harabas.
Tayo.
12 na eh.
Kain tayo guys.
Kain na po tayo.
Masama, nantok na rin ako. Kain ko agad ah. Busog agad ah.
Luya no. Abo.
Sarap yan, lemon.
Parang paksiw. Ano de?
Kain tayo mga karabas.
Lods, kain tayo.
Gugat.
Sobra kainit.
Tayo mga karabas.
Hey guys.
Wala tayong ano dyan pang, sili na buo. Wala na no.
Ang dami dyan.
Saan?
Pula, yan o.
Puno.
Dyan, dyan.
<laughs> Kuha ka.
Sa loob na yan. Sa loob, madami yan.
Ah.
Pula.
Baka sa iba to, hindi to sa akin.
Di, dyan yan. Doon ako nagpitas kanina bago
Baka may pre.
Bili ko kanina yan, kaya saan?
maghapon.
May presyo pa nga yan, tingnan mo ah.
Tingnan mo ba yan sa gilid? Sa gilid lang ng ano. Ng bahay.
Nakalagay Robinson.
Kasama ng gilid.
Muli kayo na, sipon eh.
Barado pong.
Hindi na ako sisid eh.
Na?
Pagtubig.
Pero kung hindi na mahilo ah, baliwala ah.
Sisid ba?
Ubos. Ba't yun? Bong lang ako.
Sarap eh.
Tapos Red Horse na may isang katutak na hilo, wala na.
Galing man ano? Galing man.
Sayang si Pongloy. Yung gabi dito, siya nagbalik. Puro beer kami na yun. Beer.
Ang paborito niya. Bear.
Muto na po nga.
Ay mga.
Kain pa nga.
<laughs> Naghanap ng kanin, no?
Siya palang gusto ng kanin, kaya ano.
Kunin mo na ano, kaldero po.
Kanin ka pa po.
May sa kaldero.
Tama na to?
Ano lang?
Dami na
Saan ko ba ba?
Ya.
Ha? Bota.
Okay na rin niya pong gabi na eh.
Gabi na. Ah, mapag tayo.
Gabi gid sabi niya, makain ng bahay.
Ang pag-ibig, parang electric fan.
Mm. Mm.
Di ka man lalamig kung naka-steady ka lang sa number 1.
Mm. Wow.
Bang, ikaw ah. Maganyan ka na ngayon ah.
Ito lang yan.
Tapang ka na ah. Ayos.
Pang ano yan si Pongloy eh.
Sarap.
Pang kay Candidas talaga yan eh. Kain kami ni Pongloy dati eh. 7 kanin. Abo, kasama-sama ang tingin sa amin talaga ng tindira. 7 kanin?
Pilit pa. Nagirit ka, dahil na kaliro sa'yo eh.
14 kanin, dalawa lang kami. Sama ang tingin tindira ah.
Tapos yung ulam baga hati pa no.
<laughs> Yung ulam kamo, kaya tipid-tipid talaga namin todo.
Malulam eh.
Panay pahingi sa bawo.
<laughs>
Sabaw pa lang, tatlong kanin na. Dalawang kanin na.
Sold, habas. Sa lubong.
Dahil pa.
Eh, padad siya.
Wala,
Badalso.
Yan, dalit mo na. Yung isa pa.
ano po? Yung hanay mo?
Ano yun?
Hindi kayo ni nanay ni Pongloy.
Hindi niya pa yung pag-uwi.
Midnight snack ng tuloy.
Busin ko yan.
Bago mga alas 10 yan, ginachat pa yan.
Ang sabong man pong.
Sarap mo sibuyas.
Kung saan man love life mo pong? Magano nga po tayo pong?
Ha?
1v1 talk to talk. Kung sa love life?
Ayos lang eh.
Ha?
Ayos lang.
Bisa mismo na pong?
Hmm.
<laughs> Nagagawa ka.